Tapos na ako maghugas ng pinggan. Ayan, at nagantay yung kalat-kalat ng bahay. Nagantay ako sa sinaing ko na maluto. So, ayan din, may saag dito na pusa. Ayan. Yung pusa, ang cute-cute. Ang cute, cute, cute. Ganda ng mata niya. Ang cute, cute, cute. Ang cute, cute, cute. Cute niya niya. Ah, cute. Nangihingi siya ng pagkain, pinakain ko na siya. <laughs> Pinakain ko siya ng isda. Inihawng isda. May natira pa ya. Pinakain ko sa kanya. Na, pangalan nito, binigyan ko siya ng pangalan, Kabang. No, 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 mahaba ang buntot nito eh. Na, si Kabang, si Kabang, si Kabang. In love ako, oh. Tingnan nyo. May pimples ako dito. In love ako. Ewan ko kung sino ako na in love. <laughs> Yan. Lambing niya. Tumabi talaga siya sa akin. Dito siya nakatira. Diyan, dito sa bubong. So, dahil lagi ko siya pinibigyan ng pagkain, pumasok na siya dito. Yan. No. No, Kabang. Hmm? Bang. No. So, ayan guys. Hanggang dito na lang yung video ko. Nakatapos na ako. Ayan, naluto na yung sinaing ko at babalik pa ako dun sa hotel para ma-upload ko tong mga video na to. At ayan, hanggang dito na lang yung video ko. Subscribe, click, share, comment naman kayo sa YouTube channel ko, Broken Vlog and Yuri Vlog. And then, sa Facebook Reels ko, may bago akong ginawang Facebook Reels. Lorraine Glipa, Small Girl. Ayan, sana i-share, comment naman ninyo yung new account ko sa Facebook Reels. Ayan, din Ana Kapobre Vlog. Ayan, sana marami pang mga followers darating sa akin at sana meron din makikukulab sa akin vlog. Ayan. Bye! I love you all. Bye!